Panginoon kong makapangyarihan sa lahat, magandang araw po. Maraming salamat po, Panginoon, sa walang sawa pong pinagkaloob niyo po sa amin sa araw-araw. Walang sawang paggabay, lalong-lalo po sa mga pagsubok po na aming nararanasan. Panginoon, humihingi po ako ng kapatawaran sa aking mga kasalanan. At ganoon din po sa aking anak na nagkasala rin po sa inyo. Panginoon, nakikisuyo po ako na ang aking anak na si Maria Elpa Icaca na naka-confine ngayon sa hospital ay makikisuyo po ako sa iyo, Ama, Panginoon ko, na pagalingin niyo po pa siya, Panginoon. Naway malagpasan po niya ang kanyang mga pagsubok, na ang kanyang sakit ay gumaling niya po, Panginoon, sa kanyang karamdaman na kidney, na masyadong masilan po ang kanyang sakit, Panginoon ko. Nakikisuyo po, Panginoon, ay pagalingin niyo po, Panginoon. Kayo lang po ang aking pwedeng lapitan. Kayo lang po, Panginoon, ang pwede kong mahilingan ng tulong. Kayo lang po, Panginoon, ang may kapangyarihan kung paano po mapagaling ang aking anak na hindi na po siya magkakasakit at hindi na po pabalik-balik ang kanyang karamdaman na masyadong masilan, Panginoon. Ito po ginagalang sa ngalan po ni Jesucristo na aking tagapamamagitan sa Ama. Amen.